Dear DJ Cory, sex ang gusto sa mga lalaki. Hi, DJ Cory. Taga Iloilo ako. Kag itago lang ako sa ngalan nga Dina Natuto. Way back August 2022, samtang ari ako sa Pinas, napinsaran ko nga mag-apply anay sang work diri para may income ako samtang nag-standby ako. May nakahambal sa akon nga may hiring kuno sa isa ka gasolinahan. DJ Cory, ako ang type sang tao nga okay lang sa akon bisan ano klase nga trabaho. Bisan pa panlalaki ina o kung ano, game ako. Besides, may experience man ako sang una sa isa ka gasolinahan, so nag-apply ako. Kag swerte man nga gintawagan ako dayon para sa interview. Sa tuod lang, DJ Cory, balaan ko man sa kaugalingon ko nga mabaton ako tungod sa mga experience ko sa trabaho nga ginsudlan ko. Fast forward, ang pagkabalo ko sa isa ka branch ako madestino tungod may mabukas nga branch didto. So ginkontak ko dayon ang isa ka nakaupod ko sa interview nga makaupod ko sa didto nga branch. Ginlantaw ko ang ngalan niya sa group chat nga ginhimo sang HR namon. Kag nakita ko ang ngalan ni Manong. Yes, DJ Cory, Manong ang tawag ko sa iya. Kag siya ang lalaki nga sa subong hindi madula sa pinsar ko. Hindi siya gwapo, as in. Kag magulang siya sa akon sang 6 ka tuig, kag itago ta lang siya sa ngalan nga Mr. R. Ginchat ko siya para mamangkot sa iya, tungod balaan ko nga isa siya sa mga makaupod ko sa branch nga to. Hi Manong, diin ka ma-assign? Hambal abi ni Ma'am A sa akon. Dira na lang ko sa tut. Hindi na ko kuno pag-i-assign sa tut. Ikaw ya, diin ka? Wala na ko gani nagpakilala kung sino ako. Direkta na lang ko namangkot sa iya. Kag ang reply niya, "Ha? Ari na kami di sa amo ni, last week pa. Munog isa na kasimana kami di." Fast forward, DJ Cory, sa branch gid nga sa utok ko sila na-assign. Upod sa didto nga branch na sila, upod ang amon nga station head nga si Sir C. Makaligad ang duha ka adlaw, DJ Cory, may nabaton ako nga tawag halin sa unknown number. Hello, si Sir C ni, station head sang Trivanes Chanas. <laughs> Ano ang hambal sa imo ni Ma'am A? Diin ka man gid ma-assign? Ang sabat ko, diri na lang kuno, sir, sa tut. Kay wala ko na ako upod nga babayi dira.
Sabat niya, "Matawag ako sa HR. Hambalon ko nga diri ka na lang. May upod ka na nga babayi diri nga ma-stay in." Wow, nag-thank you ako, DJ Cory, sang natapos ang amon nga phone call. September 29, 2022, amo ni ang adlaw nga mabiyahe na ako pakadto didto nga branch. Hindi ko gawa kabisado ang lugar, kag ang ka-chat ko lang that time ang naga-guide sa akon nga si Manong, aka Mr. R. Samtang nagasakay na ako sa Ceres, siya lang ang ka-chat ko kag dugay-dugay siya nagapamangkot kung diin na ako. Hasta nga nakaabot na gid man ako. September 30, 2022, opening sang station namon. Amo na ni ang una nga adlaw nga nag-start na kami sa work. Normal lang ang tanan. Pito tanan kami sa station nga ato, tatlo nga taga lapit nga banwa, ang station head nga si Sir C, si Mr. R, kag ako. Tapos, apat nga taga didto. Duha ka kahera nga babayi kag duha ka pump attendant nga lalaki. Normal lang ang kada adlaw nga nagaagi, DJ Cory, hasta isa ka adlaw. Naobserbahan ko nga lain ang ginahulag ni Mr. R. Sobra ka caring na sa iya. Kung sa quarters na ako, kay tapos ng duty ko, permi siya gihapon naga-chat sa akon. Tawgan niya ko through video call para lang hambalon nga makaon na kuno kami. Mabatyagan ko gid, DJ Cory, nga may gusto siya sa akon. Pero ako, tungod medyo taas ang standard ko sa lalaki. Hindi ako, kag ano ha, hilig ko gwapo ha. So, di ko gusto sa malaway. <laughs> Wala ko masyado ginasapak. Kag medyo nailang pa ako sa iya. Kay hindi gid man gani siya kagwapuhan. Yes, akuon ko, DJ Cory, hindi man ko ya Diyosa sa kagandahan. Diyosa ng kagandahan akong anek-anek da. Pero, madamong nagahambal sa akon nga strong kuno ang akon nga sex appeal. Ako ang type sang babayi nga damo friends. Ay, mapalalaki man ako babayi. Ako ang type sang babayi nga kalog, kag kaya makipagsabayan sa tanan, medyo magahod kag pala istorya, gani hindi katingalahan kung mangin close kami ni Mr. R pati ni Sir C nga station head namon. Pero mi lang nagpabatsyag si Mr. R sa akon. May time nga nagalahuganay kami, nagadugsing, mas sense man ang sang mga upod namon sa trabaho nga may gusto siya sa akon, kay kung diin ako, dira man siya. Pero ako, wala gid ya. As in, hindi ko gid siya type. Isa ka adlaw, sa sala ako nagtulog. Nagsabay ako tulog sa ilan nanday Cersei.
Sa sala nga ato, DJ Cory, may apat ka malapad nga sofa nga pwede higdaan. Tag isa-isa kami sang sofa. Sa sala nga ato may puwertahan, roll up na door lang. Sang gabi nga ato, nagadugsing sa akon si Mr. R samtang nagahigda ako sa sofa. Ginatuparan niya ako kag ginakupan. Pilit ko nga ginakuha ang mga kamot niya nga nagahakos sa akon kaysa kahugot gid iya sang iyang hakos. Ang iya kamot halos nagaduot na sa dughan ko. Sa mga oras nga ato, pila ka beses ako ginpamangkot ni Mr. R. "Hindi ka sakon?" Samtang ginaitik niya ako kag ginadugsing sa sofa. Liwat-liwat ko man siya nga ginasabat nga hindi! <laughs> Fast forward, padayon sa gihapon nga nagapabatsyag sa akon si Mr. R. Hasta isa ka gabi, pagkatapos sang mga duty namo, naghagaday kami nga mag-inom. Kami lang, day Sir C, si Mr. R, kag mga upod namon sa work. Tunga sa kasang Red Horse ang nainom namon. Medyo may igo naman ako kag balaan ko nga may igo naman si Mr. R. Samtang nagainom kami, naglisensya na si Mr. R nga maligo siya no kadali para siguro mabuhinan ang tama niya bisan gamay. Wala na namon natapos ang ginainom namon kay ginhagad ako ni Mr. R nga matulog. Matulog siya kuno sa kwarto ko. Hindi man ato ang first time namon nga magtupad sa hiligdaan, pero amo ato ang una nga gabi nga may natabo sa amon. Tungod man siguro nga pareho kami nga may igo sang alkohol kag nagpalanginit ang amon nga kalawasan. Sa mga nagligad abi, nagatulog sa kwarto si Mr. R pero wala sa may nagakatabo sa amon. Yes, akuon ko nga pila ka beses na kami nga naghulid ni Mr. R kay bugoy-bugoyon ako kag one of the boys. Gusto niya may matabo sa amon pero hindi ko ya. Kay hindi ko siya type. Ang gabi nga ato, DJ Cory, ang hindi ko gid malipatan sa pangabuhi ko. Sa kadugayon nga wala ako sang partner, sa iya ko liwat na experience ang makipagtututot. Na-experience ko siyang tanan. Halok, romansa, kag iban pa. Sakto gid man ang hambal nila nga masagad kuno sang lalaki nga may edad na. <laughs> Mas may edad. Daw nadula ako sa kaugalingon ko sang ginpa-experience sa akon ni Mr. R. Matsyag ko may mga nagatiyog-tiyog nga star sa kalimutaw ko. <laughs> Kag sang gin garahe na, baw, ang iyang salakyan, napasinggit ako. Sa kanami turn ha, hindi man tuod gwapo si Mr. R pero kabalo gid siya magpalipay. Ginkagat ko na lang ang ulunan para hindi ko maggahod.
Pagkadason nga adlaw, padayon lang ang tanan. Daw wala lang sang may natabo. Back to normal day. Hasta na-notice ko, daw hindi na ko sanay nga wala sang may nagakulit-kulit kag nagadugsing-dugsing sa akon. Though, nag-istorya man kami, pero hindi na parehas ang dati nga sobra kalapit sa amon sa isa kag isa. Kag didto ko na-prove, DJ Cory, nga sex lang ang gusto niya sa akon. Ay, fast forward sa sobra kakalain sang buot ko sa iya, tungod nagbag-o na siya, gin-chat ko siya sang pagkalawig-lawig. Ginhambal ko sa iya ang tanan ko nga kalain sang buot. Ikaw ang ikaduha nga lalaki nga nag-prove sa akon nga sex lang ang lagas sang mga lalaki sa babaye. Isa na ina sa ginpanghambal ko sa iya. Nagligad ang mga inadlaw, semana, padayon lang ang trabaho. Hasta nga nasundan man ang gabi nga may natabo sa amon. Dapat gid man, Dina ang ipangalan sa akon. Dina Natuto. Pila ka gabi, pila ka beses man nga may natabo sa amon. Kaso lang, ang closeness namon hindi na parehas dati. Amo na ang nangin set up namon. Kung ginakatlan kami nga duha, nagatututot kami. Gusto ko man, kay hindi ko yung magpaka-plastic nga nanamian ko yan, namitan ko ya. Pero abi ko makontento na lang ko sa nga mangin palautwasan namon ang isa kag isa. Hasta nga nabatyagan ko na lang ang kaugalingon ko nga daw na-fall na ako sa iya. Tungod nagapangimon ako. May cashier kami nga babae nga sobra ka-close sa iya. Bisan pabalaan ko nga may bana na ini kag duha ka anak. Ambot gani ah, kada kita ko sila nga nag-istorya dong nasakitan ko. Nagligad pa ang pila ka bulan, padayon sa gihapon ang setup namon. Ang dati nga hindi ko type, ginasuyaan ko pa, tungod hindi gani gwapo. Subong maluyagan ko na, kag mahambal ko nga in love na gid ako sa iya. Kaso, DJ Cory, daw ulihin na ang tanan tungod hindi na siya same as before. Makulit nga sweet and caring sang una, pero subong daw naglain na siya. Ay, sa subong, sa lain nga branch ako. Hinali lang nga nagdesisyon ako nga magpauli sa amon lugar kag nag-resign naman ako sa work ko. Hindi ko abi kabalo kung anong himuon ko sa sobra nga kasakit nga nabatyagan ko sa mga nakita ko. Si Mr. R kag ang isa namon kakahera daw may something sila. Bisan may pamilya ang babae. Feeling ko may something gid sila nga duha. Bisan hindi gwapo si Mr. R, hindi posible nga makuha yung babae tungod sa pagka-joker niya kag pagka-sweet and caring. So, nadesisyonan ko na lang mag-resign para makalikaw kag hindi na masakitan pa. Bisan pa nga affected pa ako katama sa subong.
Ayun, hasta nga nagbalik ako sa didto nga lugar, sa daan nga branch nga ginobrahan ko para kuhaon ang tanan nga gamit ko. Ginhagad ko si Sir C nga mainom, ginhagad ako ni Sir C nga mainom kuno anay antes magbalik pa uli. Si Sir C nga station head namon slash manager, close siya katama sa akon. Daw manong ko naman siya. Fast forward, medyo madulom na sa matapos kami inom ni Sir C kag nag-join sa amon si Mr. R. Samtang sa dalan kami, kag ginaupdan niya ako bantay sa masakyan ko nga bus. I don't know kung hubog lang si Mr. R. Ginakulit niya ako nga hindi na lang ako kuno anay magpuli isang gabi nga to. Didto na lang ako ng paaga. Charot. Nasakitan ako. Gusto ko siya makaupod that night pero sa pinsar ko basi tsuktsak chenes naman ang lagas ni sakon. Kag gusto ko man nga makalikaw eh. Hindi ko gusto nga madunot kag mawasak na lang yung balatyagon ko tungod siya. Samtang bitbit niya ang traveling bag ko, nagakupo siya sa akon. Kag ginahambalan niya ako nga, "Hulaton mo ko ha, di ka anay mag-boyfriend. Bayaran ko lang utang ko di tapos ma-resign ko. Kag ipuli ta ka samon." Ay. Pila ka beses niya ginsulit ina, DJ Cory. Oo, utang. Damo siya utang sa station tungod sa pagbulang niya. Palabulang siya. Ay, ambot na lang ah. Sa subong nabudlayan man ako gihapon sa sitwasyon ko. I mean, nabudlayan ko gihapon nga kalimtan si Mr. R. May mga times ka gusto ko maghibi, nagapaminsar, what if wala ko ginhatag ang pagkababayi ko sa iya? Siguro wala sang nagbag-o sa amon. Siguro mas gustuhon ko pa nga close kami as friends. Gusto ko nga may mahibian para mambuhinan ang sakit kag kalain sang buot ko nga nabatyagan. Gusto ko mag-wild, magpahubog. Ay, ambot. Gani sa mga makalantaw sang video nga ni, sa mga babayi da, hindi niyo na pag-isurrender ang bataan niyo samtang wala pa kamo label sang lalaki. Kag para naman sa mga lalaki, please lang. Please lang. Hindi niyo pag-intrahan kag gamuhon ang tagipusoon sang babayi kung hindi niyo man kaya panindugan. Kag tani, hindi lang puro sex ang tuyo niyo. Tani makatuon kamo nga magpalangga sang matuod. Tani may natun-an kamo sa istorya ko. Hasta diri na lang ako. Love, Dina. Natuto.